Magandang araw po sa lahat. Muli naman tayong nagbalik upang talakayin muli ang mga gulay na madaling anihin. At sa araw na ito, atin pong tatalakayin ang tungkol sa ampalaya. Ang ampalaya na may scientific name na Momordica charantia o amorgoso ay isa sa mga masustansyang gulay na kapamilya ng Cucurbitaceae o mga gulay na baging o vine. Ang mga bunga at dahon nito ay kilala sa pagkakaroon ng mapait na lasa dahil sa taglay na momordicin. Ito ay gamot para sa mga taong anemic dahil sa taglay nitong makapagpapadagdag ng dugo sa katawan. Taglay din nito ang insulin na nakakatulong para pigilan ang pagtaas o pagbaba ng blood sugar. May taglay din ng mga minerals tulad ng calcium, potassium, copper at iron, at mga bitamina tulad ng A, B one, B two at C. At narito naman ang mga bagay na dapat tandaan sa pag-aalaga ng ampalaya. Una ay ang angkop na lupa at klima. Mainam na gumamit ng lupa na may uri at tekstura na mabuhangin o kaya ay luwad na mayroong maayos na daluyan ng tubig. Kailangan din ng mataas na organikong material at may neutral P H na six hanggang six point seven. Ito ay maaaring itanim sa anumang buwan ng taon, ngunit makakakuha ng mataas na produksyon sa buwan na Oktubre hanggang Pebrero. Pangalawa ay ang pagpili ng binhi. Mayroong dalawang uri ng buto ng ampalaya sa merkado. Ito ay ang Open Pollinated Varieties or O P V at ang Hybrid varieties. Ang O P V ay makukuha sa mga pinakamalapit na research outreach stations at ang mga buto naman na hybrid ay mabibili sa mga agricultural supplies. Pangatlo ay ang paghahanda ng lupang taniman. Ihanda ang lupa upang makamit ang pinakamataas na ani. Kinakailangang madurog ng husto ang lupa hanggang maging buhaghag ito. Araruhin at suyurin ang lupa ng dalawang beses na may pitong araw na pagitan. Pang-apat ay ang paggawa ng balag o trellis. Ang mga balag ay nagbibigay suporta sa halaman na gumagapang. Ito ay nagbibigay ng magandang kalidad sa bunga nito at mas napapadali rin ang pamamahalang kultural sa halaman. Itayo ang balag pagkatapos ng pangalawang pagsuyod sa lupa.
Lagyan ito ng distansya na two point five to three meter na lawak at one point five to two meter na taas. Tandaan, ang haba ng baging ay depende sa laki ng taniman. Gumamit ng kawayan o kahoy na poste sa bawat distansya na tatlong metro. Gumamit ng matibay na panali tulad ng nylon wire. Maaaring gumamit ng lumang fishnets sa pagpapatubo sa ampalaya. Ang panglima ay ang pagtatanim. Merong dalawang paraan ng pagtatanim ng ampalaya. Una ay ang direktang pagtatanim o direct planting. Maglagay ng isang buto sa bawat burol sa tabi ng tudling na may distansya na thirty to fifty centimeters bawat burol. Maghulip kung mayroong sakit, patay na punla o bakanteng burol pagkalipas ng labing limang araw pagkasibol. Sa lipat tanim naman, gumamit ng seedling tray o potlets sa pagtatanim ng punla. Maghanda ng lupa na may halong one is to one is to one na garden soil, carbonized rice hull at compost. Ilagay ang potting medium sa seedling tray. Maglagay ng isang buto sa potlet o butas ng seedling tray. Diligan ito araw-araw kapag may mga punlang sumibol. Ihanda sa paglipat ang mga punla sa pamamagitan ng dahan-dahang pagpapaaraw at pagbabawas ng tubig. Ilipat tanim ang mga ito pagkalipas ng labing limang araw pagkatanim o kung may mga dahon na ito. Itanim sa hapon para sa mataas na porsyento ng pagkabawi ng mga punla sa paglilipat tanim. Diligan ang mga punla ng pangunang solusyon na urea sa anim na litro na tubig. Diligan ito ng tubig pagkatapos upang maiwasan ang pagkasunog ng halaman. Ang pag- pang-anim ay ang paglalagay ng pataba. Maglagay ng organikong pataba, dumi ng hayop o compost bilang dagdag sustansya sa lupa. Sa pagtatanim, maglagay ng twenty gramo o dalawang kutsara ng complete fertilizer na fourteen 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 sa bawat burol. Maglagay ng sampung gramo ng urea sa gilid o side dress o isang kutsara kada burol bago tabunan muli ng lupa ang ilalim ng halaman. Ulitin ito ng dalawa o tatlong beses o higit pa tuwing dalawang linggo. Takpan ang pataba ng mga six na sentimeter ng lupa.
Ang pangpito ay ang pruning at pamamahala sa damo. Tanggalin ang lahat ng lateral vines at tuyong dahon nito mula sa ibabang parte hanggang sa taas na one meter upang ang mga nutrisyon ay makapagtipon sa paglago ng sanga at pagpapabunga. Magtira lamang ng isa o dalawang lateral vines. Linangin ang lupa palayo sa halaman pagkalipas ng pito hanggang sampung araw pagkatanim upang maiwasan ang pagtubo ng damo. Ang pangwalo ay ang pamamahala sa sakit at peste. Ang fruit fly ay isa sa pangunahing peste ng ampalaya. Ang bacterial wilt naman ang pangunahing sakit nito. Upang maiwasan ang mga ito, kinakailangang kultural na pamamahala at panatilihin ang kalinisan ng sakahan. Ang pangsyam ay ang pag-aani. Maaring mag-ani ng ampalaya pagkalipas ng eighteen to twenty na araw mula pamumulaklak o kung ang bunga ay nasa sapat na sukat at mura pa ang mga buto nito. Uriin ang mga bunga base sa klase nito at ilagay sa kahon o plastic bags para ikalakal.
Hanggang dito na lang po ang video ito at sana po ay may natutunan kayo. Abangan nyo po ang mga susunod pa nating video tungkol sa pagtatalakay natin sa mga gulay na madaling anihin. Ingat po!